Dito na naman po tayo. Bigay na naman po tayo dito ng comment sa mga nangyayari dito sa ating gobyerno, di ba? Parang sarswela na. Ang gulo-gulo, di ba? Napakagulo. Hindi natin alam, di ba? Sabihin, may blanco. Oh, sabi nung isa, wala. Ano ba talaga? Tapos, Comelec natin nagkamali din. Ano na yan? May impeachment. Di ba? Ang dami-dami ng kaguluhan. Ano na ba nangyayari dito sa ating bansa? Pakinggan natin isa-isa itong mga kanya-kanya sila ng paliwanag. Pakinggan natin lahat. At suriin natin mabuti kung sino ang nagsasabi ng totoo. At ang totoong apektado ta- dito ay tayong mamamayang Pilipino. Pakinggan natin.
Sa ating mga kababayan na nakikinig ngayon, you can see the documents, you can see the the uh, figures na mga blanco. Makikita nyo naman yan. It's up for you to decide. Tingnan ninyo. Uh, may, may mali talaga na nangyari sa budget natin.
God, you will all go to jail. Mabigat yan. Public document na yan. So it, if it's different from what was really intended by Congress or was not really the uh, it, it, it true and accurate copy as passed by Congress, that is falsified or forgery. In which is case, mamili ka lang, forgery, falsification, or jail.
He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a G A A without any with with a blank. Uh, he's lying. He and he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen. Ka, sa buong sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung, uh, yung uh, gastos, ano yung pondo. So, it's a lie.
Hindi po ako pumirma ng budget. Ah, makikita po ninyo hindi ako pumirma, kaya itanong na lang ninyo sa ibang senador kung anong kababalaghan kung meron nga. Ang akin, nag-privilege speech na ako, tapos sinabi ko na yung nakita kong ah, ah, mga problema, at matapos nun, hindi na ako pumirma.
Yung ating ipinakita. Dahil sinasabi nila, eh fake news daw po na may mga blanco doon sa Bicameral Conference Committee report. Ito po, Yung report, mga kababayan, kayo po ang humusga, kayo po ang magsabi at atin pong labanan ang fake news ng Malacanang. Ang sinasabi po natin dito, panay blanco, bilyong-bilyong pisong halaga, blanco itong Bicameral Conference Committee Report. Pirmado po ito. Wala pong nagsabing blanco yung G A A, yung General Appropriations Act. Malacanang po nagsabi nun. Linilihis nila itong usapan. Ang inexpose po ni Pangulong Duterte at ni Congressman Sid Ungab ay ang mga blanco pagdating sa bilyong-bilyong pisong halaga ng Bicameral Conference Committee Report na siyang naging pundasyon at basihan nung General Appropriations Bill, at nung enrolled bill na ito, ito ay pinadala sa Malacanang at pinirmahan ni Bongbong Marcos at naging General Appropriations Act.